Parang hindi nagtanong, 'no? Bakit yung ibang ibang senador
Parang ano ano nawala nawala kasi parang?
ba bakit yung ibang senador ay tumahimik lang, 'no?
Para
Mm, yun nga, oo,
Hmm.
Halimbawa, hindi ko alam kung nandun si Win Gatchalian, pero halimbawa binanatan yung kapatid niya, eh.
hinayaan, oo. Mm. Yun nga, oh, D S W D.
<clears throat> Yung D S W D, yung, ah, tuwing magre-request kami sa D S W D nire-reject.
Mm.
Nire-reject dahil kami daw ay kalaban, 'no, yun medyo loaded yun, 'di ba yung sinabi?
Mm, mm. Mm, oo.
At ang tama nun kay Secretary Gatchalian, 'no?
Oo.
Ah, kung nandun yung kapatid niya sana man lang magtanong, ah, "Vice President, pwede bang linawin niyo kailan ba nangyari ito?
Mhm.
Ano ba yung mga ano ba yung
Mhm.
Mhm.
hinihingi niyo, 'no, et cetera. At, ah, sino yung nag-reject?"
Mhm.
Na yung gano'n lang na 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 kuwan.
Mhm.
Paano, ah, medyo loaded yung tanong niya, eh. Yung D S
Mm.
Mhm.
W D lahat ng request namin ayaw ibigay dahil kami daw ay kalaban. 'Di ba, <chuckles> yung mga gano'n ba.
Mm. I put i put into context ko guys na baka hindi napanood ng ating mga, ah, ah, viewers 'yan.
Oo.
Yung nangyari pong yun, yung binanggit ni, ah, V P Sara, nagsimula siya dun sa premise na sa mandato niya, sabi ni V P Sara 'no, ah, help everybody, walang tatanggihan, parang gano'n.
Mm.
At yung sinabi binabanggit po namin dito ni ni Sec na pa pagtatangi ni V P Sara sa D S W D ay tuwing daw sila sa Office of the Vice President ang humihiling, ay tinatanggihan dahil kalaban, parang gano'n.
Hmm.
Pero nagsumagot na rin po no, si Secretary, ah, Gatchalian ng D S W D na sabi niya, ay di, sasabihin niyo po sa amin dahil sila naman daw talaga walang tinatanggihan.
Oo.
At ang sabi nga nila, kung may problema, dapat sumulat sa kanila.
Yes.
Kung panay-panay, kasi ang dating po ni V P Sara parang palagi eh, di ba?
Mm.
Pag sa
Mhm.
Oo, yun ang ginamit na term, eh.
opisina niya galing, eh talagang tinatanggihan. Parang gano'n ang ginamit niya eh.
Eh eh, Michael hindi maliit na kuwan yun, ah, six hundred million yung sinasabi na ginagawa na ng D S W D.
Oh. Hmm. Mm. Mm. Hmm.
Ah, six hundred million, hindi maliit yun, ah, ah, yung, ah, kuwan na
Mm. Oo, malaki.
Mhm.
yun.
Mm.
Oo, gano'n kalaki yung intelligence fund na nawala.
Hmm,
Mm.
'No?
mm, mm, okey, oh.
So, gano'n gano'n kalaki yung nawala.
Mm.
So, hindi ko sinasabi na may kinalaman yun, ang sinasabi ko lang
Oo.
Oo.
na hindi siya gano'n ka-insignificant, six hundred
Oh.
Okey.
million na ginagawa na ng D S W D, hundred fifty
Mm.
Mhm.
million na ginagawa na ng DOLE.
Mhm.
Tapos several million na ginagawa na ng D O H, 'no?
Mhm.
Mm.
Mhm.
Yu yun yung yun yung tanong, eh, 'no?
Oo.
Ah, kung maipaliwanag mo naman, hindi naman hindi naman yun mawawala, eh.
Oo.
Paliwanag mo lang.
Mm.
Parang yung libro, ano ba ano ba yung role ng libro?
Mhm.
Ano ba yung ang tanong kasi, ano ba yung laman?
Mm.
'Di ba gano'n lang yung simpleng
Mhm.
Oo, ano anong sa content at tungkol saan yung libro?
tanong, eh. Ano bang laman, 'no?
Oo, oo.
Oo, sabi niya pino-politicize. Ngayon nung nakita nung pinaliwanag niya yung libro, pinaliwanag niya yung, ah, <chuckles> layunin ng libro, dun nagmukhang politicize.
Mm.
Kaya natawa ako, 'di ba?
Oo.
Oo.
Oo, sa kanya nanggaling mismo.
Yun, dun
Hindi ako
Pero sir iba
dun ako natawa.
hindi hindi Isi- isisingit ko lang, Sec, ah.
oo. Oh.
Ito yung sinasabi mong glaring eh, na parang tila, di ba may committee eh, di ba parang gano'n eh. Sabi mo, actually, napanood ko po yan, wala naman si, si uh, Senator Gatchalian nung sa start.
Yes.
Pero nung sa huli, dumating siya at nagpasalamat pa nga siya sa, sa suporta, parang gano'n.
Oo. Oo, nakita ko siya, eh, oo. Nakita ko siya, oo.
Pero hindi inabot niya yung patat- patutsada sa D S W D.
Oo.
Pero ito, ito yung gusto kong tanong isa, Sec, eh, kasi binanggit mo na rin eh.
Kanyang kapatid, oo.
No? Ang glaring kamo is yung uh, komposisyon at uh, kondukta nung Senate hearing din na yon, sa budget hearing. Kasi ako rin, parang nagitla din ako na nag, nagkasagutan, nagkasagutan at nahayaan eh. Di ba? Parang ganun. Uh, uh, naghihintay nga ako na meron mag-inter...
Tapos binanggit pa yung kuwan, binanggit pa yung nakaraan na humihingi ng tulong yung twenty fifteen, twenty sixteen, di ba?
Oo. Correct nga yon. So naghihintay po ako na may mag-interject.
Na kung saan saan sana umabot.
So ang pa...
<chuckles>
Oo. Ako, ako parang ang nakita ko, nag-interject naman po no si Senator uh, Grace Poe, pero parang medyo matagal eh. Parang gano'n eh, no? Uh,
Hmm.
Mhm.
sa tingin mo ba, Sec, sa ganitong klaseng hearing, di ba, uh, lagi natin nakikita yan, kapag ang senador o kongresista nagtatanong, hindi mo siya, di ba, meron kang parang kortesiya din, dahil tinatanong ko nga, ikaw yung binubusisi yung mga budget eh. So, sa palagay mo ba, anong mali dun sa hearing in terms of yung normal po nating inaasahang uh, conduct of a budget hearing or a conduct of a hearing where distinguished, honorable, and uh, di ba, yung, yung guest natin, may parliamentary courtesy, yung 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 Senado o yung uh, komite ay nagkakaroon po ng order, no?
Hmm.
Yung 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 konduktang order na dapat tayo civil dito kasi nagtatanungan tayo na ang pinakapunto rito paggamit ng pondo ng taxes ng mamamayan, uh, Sec.
Medyo nagulat nga ako, ah, Michael, Ina, dahil marami na rin kasi akong napanood
Mm.
Hmm.
Mm.
na na budget hearing.
Hmm.
Ah, objectively, ah, objectively, sa lahat ng nakita ko, ito ay very proper.
Mm.
'Di ba very proper yung mga tanong, eh.
Mm.
Usually kasi Ina, sa budget hearing 'no, usually dinudurog yung nagpe-present ng budget, 'no?
Mm. Mm. Oo, correct, oo.
Dinudurog 'yan 'no, dinudurog 'yan at, ah, dahil because of the power of the purse ng Kongreso at saka Senado, 'pag 'pag budget hearing parang parang sila yung mga kuwan, sila yung hukom, parang sila yung mga judges.
Hmm. Oo, binubusisi talaga yan, oo.
Kaya yung kami kami halimbawa kami, ako cabinet secretary, 'pag nag-present kami, masyado kaming mababa loob dahil baka ma-reject yung budget, 'di ba?
Hmm. Mm. Oo, gano'n. Oo, baka ma-reject eh.
Oo, kaya usually diyan ka lang minsan pumapasok pa sa personal 'yan, insultuhan 'no, debate 'yan, tapos hindi ka masyadong makahirit dahil, ah, collegial body yung kaharap mo, magtutulungan sila, magtutulong-tulungan ka 'no.
Mm. Mm, mm, mm. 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 Mm.
Kaya nga ako hindi ako madalas sa budget hearing dahil ang sabi ko sa aking boss, kay Secretary Ochoa, "Boss, okey lang naman ako sa budget hearing, pero 'pag ininsulto na ako, 'pag tinapak-tapakan na yung karangalan ko, eh, sasagot ako.
Mm. Oh. Oh. Mm. <laughs> Oo.
Dahil, ah, hindi ko naman kailangan ito, eh, puwede naman akong
Yan, oo. Oo.
Ah.
mag-resign anytime, 'di ba?"
Mm, hmm.
So
Mm.
So kaya madalas madalas hindi ako pinapadala sa budget hearing dahil
oo.
Oo.
baka mawala yung aking asal, eh, katulad dito sa Politiscope 'no.
Yan, oo, yung asal at ugali, o.